Mula sa mga kalaliman ng mundo, isang lalaki ang tataas na magbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Pero sino ba talaga siya? Ang mga propeta ay nagbabala na tungkol dito sa loob ng mga libong taon. Ngayon, sa panahong ito ng karanasan at kaguluhan sa buong mundo, ang kanilang mga salita ay nagiging totoo sa harap ng aming mga mata. Sa gitna ng mga digmaan, krisis ekonomiya at kalamidad, isang leader ang lalabas na mag-aalok ng mga sagot sa lahat. Hindi ito simpleng politiko o general na nakita na natin dati. Ito ay isang taong may kapangyarihang lampas sa normal na kakayahan ng tao. Ang kanyang mga salita ay parang tubig sa disyerto para sa mga taong uhaw sa kapayapaan. Ang Bibliya sa Daniel seven at Apocalipsis thirteen ay naglarawan na sa eksakto kung ano ang mangyayari. Ang sampung hari ay magbibigay ng kanilang kapangyarihan sa hayop. Ang mundo ay magkakaisa sa ilalim ng isang leader na mag-aalok ng walang hanggang kapayapaan. Pero sa likod ng maskara ng tagapagligtas ay nakatago ang pinakamalaking panlilinlang na makikita ng mundo. Ang taong ito ay magsasalita ng iba't ibang wika na parang native speaker. Kilala niya ang bawat kultura, tradisyon at relihiyon sa mundo. Kapag nagsalita siya sa harap ng kahit sinong grupo ng tao, lahat ay napapasunod sa kanya. Hindi ito simpleng talento. Ito ay supernatural na kapangyarihan na nagmumula sa kadiliman. Mga leader na naging magkaaway sa loob ng mga siglo ay bigla na lang nagiging magkakaibigan dahil sa kanya. Ang visyon ni Daniel tungkol sa samput isang sungay ay nagiging reality na sa panahong ito. Ang teatro ng mundo ay nagiging eksaktong stage na inilarawan ng mga propeta. Nakikita na natin ang literal na pagtupad ng mga pinakasolemneng babala ng kasulatan tungkol sa pagtatapos ng mga panahon. Ang kanyang platform ay imposibleng mangyari sa normal na mundo ng politika. Paano mo mapapasaya ng sabay-sabay ang mga progresista at konserbatibo? Paano mo bibigyan ng radical equality ang mga leftist habang binibigyan mo rin ng traditional hierarchy ang mga rightist? Pero ginagawa niya ito. Ang kapangyarihang ito ay hindi galing sa tao, ito ay galing sa Satanas mismo. Sa unang mga buwan ng kanyang pamumuno, mga milagrong ekonomiko ang nangyayari. Mga bansang dating bankrupt ay bigla na lang naging mayaman. Mga conflict na tumatagal ng mga dekada ay nasusolve sa isang meeting lang. Climate change na akala natin hopeless na, ay may instant solutions na. Mga teknolohiyang hindi pa natin naiisip dati ay biglang available na sa lahat. Pero ito ang scary part. Lahat ng ito ay nangyayari exactly tulad ng sinabi sa Bibliya. Ang Anticristo ay magbibigay ng false peace muna bago niya ipakita ang tunay niyang kulay. Siya ay magiging master manipulator na magke-cater sa desires ng bawat grupo. Kapitalista? May prosperity para sa inyo. Socialist? May equality para sa inyo. Environmentalist? May green solutions para sa inyo.
Ang religious dimension ng kanyang leadership ay sophisticated deception. Pinagsasama niya ang lahat ng relihiyon sa ilalim ng universal spirituality. Sinasabi niya na ang specific Christian doctrines ay divisive at outdated. Maraming church leaders ang nahuhulog sa trap na ito, exactly tulad ng prophesied na religion ng end times, ang Babylon the Great na nakabasing sa hayop. Pero hindi mo maririnig ang mga Kristiyanong may discernment na sumasama dito. Naiintindihan nila na ito na ang simula ng mga huling araw na binanggit sa Revelation. Ang infrastructure na ginagawa niya para sa security at convenience ay actually ang foundation ng totalitarian system na gagamitin niya later. Digital I Ds, cashless society, behavioral monitoring, lahat ito ay nagiging ready na para sa mark ng hayop. Tapos dumating ang moment na magbabago ang lahat. Sa gitna ng kanyang mga success, may nangyaring hindi inaasahan ng mundo. Habang nagse-celebrate ang mga tao sa kanyang achievements, may mga signs na nagsimulang lumabas na magpapakita ng kanyang tunay na nature. Unang napansin ito ng mga Bible scholars na nag-o-observe ng mga prophetic signs. Sa Israel, napakabilis na napagdesisyonan ang peace treaty. Hindi lang basta peace agreement, ito ay seven-year covenant na exactly tumugma sa seventieth week ni Daniel. Ang Third Temple construction ay nagsimula na rin ng napakabilis na parang may supernatural forces na tumutulong. Ang timeline ng mga events ay sobrang precise na impossible na coincidence lang ito. Pero ang pinaka-shocking na nangyari ay ang revelation ng kanyang true power. Sa isang international summit, may naging medical emergency sa isa sa mga world leaders. Clinically dead na siya, pero nang hipuin siya ng Anticristo, bumalik siya sa buhay. Hindi ito C P R o normal na medical intervention, ito ay supernatural resurrection na nakita ng millions sa live T V. Pagkatapos ng miracle na ito, ang buong mundo ay naging mas devoted pa sa kanya. Sinasabi na nila na siya ay divine, na sent ng heaven para i-save ang humanity. Ang propaganda machine ay nag-full blast na at lahat ng media outlets ay nag-proclaim na siya ay ang new savior ng mundo. Mga siyentipiko ay hindi maka-explain kung paano nangyari ang resurrection. Pero ang mga may spiritual discernment ay nakita agad na ito ay false miracle na ginawa through demonic power. Ito ay exactly ang warning ni Jesus sa Matthew twenty-four twenty-four tungkol sa signs and wonders na mag-deceive kahit sa mga elect. Ang Second Thessalonians chapter two nine ay nagsasabi na ang Anticristo ay darating with all power, signs, and lying wonders. Ngayon nakikita na natin kung gaano ka-powerful ang deception na ito. Sa loob ng mga Kristiyanong churches, nagsimulang magkaroon ng division. Yung mga church leaders na nakakita sa signs ay nagsimulang mag-warn sa kanilang congregations. Pero marami sa mga tao ay hindi naniniwala. Ang peace at prosperity na dulot ng Anticristo ay sobrang appealing na hindi nila makita ang danger.
Mga families ay nag-break apart dahil sa theological disagreements. Mga kapatid na magkakasama dating nagsisimba ay nagiging magkaaway dahil sa issue na ito. Yung mga naniniwala na ito na ang end times ay tinatawag na fear-mongers at conspiracy theorists. Ang social pressure ay sobrang intense na maraming believers ang nagsimulang mag-doubt sa kanilang faith. Sa mga underground churches, ang mga mature Christians ay naggagather para sa prayer at Bible study. Ginagamit nila ang mga prophecies sa Daniel, Ezekiel, at Revelation para maintindihan ang current events. Na-realize nila na nasa tribulation period na sila at ang worst part ay hindi pa nagsisimula. Ang three and a half years na peaceful ay malapit na ring matapos. Ang struggle ng mga believers ay hindi lang spiritual, pati physical at emotional. Ang government surveillance ay nagiging mas strict. Yung mga hindi sumasama sa universal religion ay nire-red flag sa sistema. Hindi pa sila direct na pinapahirapan, pero nakikita na nila na unti-unti silang na-exclude sa society. Sa gitna ng lahat ng ito, may mga believers na natututo kung paano mag-survive sa persecution. Nagfo-form sila ng secret networks para sa mutual support. Nagme-memorize sila ng Bible verses para sa encouragement. Naghahanda sila sa mas malaking trials na darating. Ang kanilang faith ay natitest sa fire, pero yung mga tunay na believers ay mas lumalaki ang pananampalataya sa gitna ng difficulties. Three and a half years after ang peace covenant, ang lahat ay nagbago in one day. Ang Anticristo ay pumasok sa Third Temple sa Jerusalem at nag-declare na siya ay God. Ito na ang abomination of desolation na sinabi ni Jesus sa Matthew twenty-four fifteen. Ang image ng hayop ay nilagay sa Holy of Holies at lahat ng mundo ay ini-require na sambahin ito. Ang false prophet ay lumabas na rin, performing miracles na mag-convince sa mga tao na sundin ang beast. Pinapababa niya ang apoy mula sa langit sa harap ng mga tao. Ginagawa niya na ang image ng beast ay magsalita at mag-move. Ang technology at demonic power ay nagsama para gumawa ng deception na never pa nakita ng mundo. Sa araw na ito, nag-implement na rin sila ng mark ng beast system. Walang makakabili o makapagtinda na walang mark sa right hand or sa forehead. Ang number six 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 ay nagiging requirement para sa lahat ng economic transactions. Yung mga hindi tumatanggap ng mark ay instantaneously na ban sa lahat ng services, banking, healthcare, jobs, kahit basic necessities. Ang persecution ng mga believers ay nag-escalate sa levels na hindi pa nakita sa kasaysayan. Mass executions ang ginagawa sa mga tumatanggi sa mark. Pero kahit sa gitna ng lahat ng ito, may miracle na nangyayari. Ang one hundred twenty-four thousand sealed Jews ay nagsimulang mag-preach ng gospel sa buong mundo. Ang two witnesses sa Jerusalem ay nag-start rin ng kanilang ministry. Ang spiritual warfare ay nasa peak na. Ang demonic forces ay fully unleashed na sa mundo.
Mga supernatural phenomena ay happening everywhere. Darkness sa gitna ng araw, stars na nahuhulog, earthquakes sa mga places na hindi dating may ganoon. Ang very elements ng creation ay rebelling na against ang evil na naging dominant sa mundo. Lahat ng ito ay signs na malapit na ang return ni Christ para sa final battle. Ang consequences ng mga nangyayari ay devastating para sa humanity. Yung mundo na akala natin ay magiging utopia ay naging literal hell on earth. Ang mga promises ng Anticristo ng peace ay naging war, prosperity ay naging famine, unity ay naging persecution. Exactly tulad ng sinabi sa prophecies, siya ay magdi-destroy ng many sa pamamagitan ng peace. Ang economic system na ginawa niya ay nag-collapse dahil sa spiritual judgments. Yung mga nagkaroon ng mark ay naging subject sa painful sores na hindi nag-heal. Ang mga rivers at seas ay naging blood. Ang sun ay nag-intensify ang heat na sobrang init na nasusunog ang mga tao. Ito na ang mga bowl judgments sa Revelation sixteen. Pero sa gitna ng lahat ng suffering, nakikita natin ang justice ng Diyos. Yung sistema na nag-persecute sa mga believers ay naging victim rin ng sarili nilang evil. Ang Beast Kingdom ay nagsimulang mag-cannibalize. Ang sampung hari ay nagsimulang mag-away at sisirain ang Babylon the Great. Ang political alliances na akala natin ay solid ay nabubulok na. Sa mga remnant believers na natitirang buhay, ang kanilang testimony ay naging mas powerful pa. Kahit sa gitna ng persecution, patuloy silang nagwo-witness. Ang blood ng mga martyrs ay naging seed ng church. May mga last-minute conversions na nangyayari dahil nakikita ng mga tao ang difference between ang mga may mark at ang mga walang mark. Ang restoration ay nagsisimula na rin sa Israel. Ang mga Jews ay nagsisimulang makita na si Jesus ang kanilang Messiah. Yung remnant na nag-hide sa wilderness ay protected ng Diyos sa loob ng forty-two months. Ang Romans eleven twenty-six ay nagiging reality. All Israel will be saved. Ang mga events ay building up towards ang final confrontation sa Armageddon, kung saan si Christ ay babalik na para tapusin ang lahat ng evil sa mundo. Ang mga prophecies ay hindi tumitigil sa tribulation period. Nakasulat sa Bibliya na after ng seven years of tribulation, si Jesus Christ ay babalik sa lupa para sa second coming. Hindi ito secret rapture, ito ay glorious appearing na makikita ng lahat. Revelation nineteen eleven to sixteen ay nag-describe sa detalye ng event na ito, si Christ na riding sa white horse kasama ang armies ng heaven. Ang Battle of Armageddon ay magiging final showdown between good at evil. Ang Anticristo at ang false prophet ay maggagather ng armies ng mundo para makipag-fight against sa Lord Jesus Christ. Pero ang battle ay tapos na before pa man ito magsimula. Si Christ ay papatayin ang beast with ang sword na lumalabas sa kanyang mouth. Ito ay word ng Diyos. Pagkatapos ng victory ni Christ, ang millennial kingdom ay nagsisimula na.
Si Jesus ay mag-reign sa Jerusalem for one thousand years. Ang mga believers na namatay during persecution ay mabubuhay muli sa first resurrection. Sila ay magiging priests at kings kasama ni Christ. Ang mundo ay ma-restore sa original state bago ang fall ng man. Pero ang prophecy ay hindi pa tapos doon. After ng one thousand years, si Satan ay marirelease temporarily para sa final test. Marami sa mga tao na nabuhay during millennial reign ay mag-irrebel pa rin against kay Christ. Ito ay nagpapakita na ang problem ng humanity ay nasa heart, hindi sa environment. Ang final judgment ay mangyayari sa white throne kung saan lahat ng hindi saved ay matatapong sa lake of fire. Ang new heaven at new earth ay magiging eternal home ng mga believers. Walang death, mourning, pain o suffering doon. Ang New Jerusalem ay bababa mula sa heaven at ang Diyos mismo ay makakasama natin face to face. Ito ang ultimate fulfillment ng lahat ng prophecies, ang restoration ng perfect fellowship between God at humanity na nawala sa Garden of Eden. Ngayon, sa panahon natin, nakikita na natin ang mga signs na ito. Ang technology para sa mark ng beast ay available na. Ang global government structures ay nagfo-form na. Ang religious unity movements ay spreading na worldwide. Ang question ay, ready ka na ba sa mga darating na araw? Hindi ito simpleng theoretical knowledge. Ito ay matter ng life and death, matter ng eternity. Maraming Kristiyano ngayon ay nag-iisip na dahil sa rapture, hindi nila mararanasan ang tribulation. Pero hindi lahat ng scholars ay agree dito. May pre-trib, mid-trib, at post-trib positions. Ano man ang timing ng rapture, ang important ay ang spiritual readiness natin. Kailangan natin ng matibay na relationship kay Jesus Christ na hindi matitinag kahit sa persecution. Ang mga signs ng times ay nagpapatunay na malapit na ang return ni Christ. Ang rebirth ng Israel sa nineteen forty-eight, ang technological advances, ang global crisis, ang moral decay, lahat ito ay written na sa prophecies thousands of years ago. Hindi ito conspiracy theory or fear-mongering. Ito ay reality na kailangan nating harapin. Para sa mga hindi pa saved, ngayon pa lang ang best time para tanggapin si Jesus Christ bilang personal Lord and Savior. Hindi natin alam kung kailan exact ang start ng tribulation period. Mas better na secure na tayo sa salvation habang may opportunity pa. Ang Romans ten thirteen ay nagsasabi, "Whoever calls on the name of the Lord shall be saved." Sa mga believers naman, kailangan natin ng spiritual maturity at preparation. Mag-study tayo ng Word ng Diyos, mag-pray ng consistent, mag-build ng Christian community na magsusupport sa isa't isa. Kailangan natin ng wisdom at discernment para hindi ma-deceive ng false teachers at false Christs na lalabas sa end times.